Isang gabi, sa isang liblib na baryo, nagbabalik ang isang mag-ina na matagal nang nawala. Si Nanay Maria at ang kanyang anak na si Lisa, na matagal nang pinaniniwalaang nalunod sa ilog, ay muling nagpakita sa kanilang lumang bahay. Ngunit may kakaiba sa kanilang mga mata, may ngiti sa labi ni Nanay Maria, ngunit sa likod ng kanyang mga mata, may kalungkutan at takot na hindi maipaliwanag. Walang kaalam-alam ang mga kapitbahay na ang kanilang pagbabalik ay may kasamang isang madilim na lihim. Sa gitna ng gabi, nagsimula ang mga hindi maipaliwanag na pangyayari, mga anino sa bintana, mga kaluskos sa labas ng bahay, at isang hindi matukoy na amoy ng amoy ng bulaklak na tila nagmumula sa kadiliman. Habang unti-unting pinapansin ng mag-ina ang mga hindi maintindihang nangyayari, may isang matandang manghuhula na dumaan sa kanilang baryo at nagsabi ng isang kakaibang propesya. Mag-ingat, may lumalapit na panganib. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin ng mga salitang iyon? Ano ang tinatago ng mag-ina, at anong sumpa ang naghihintay sa kanilang muling pagsasama? Abangan sa susunod na bahagi ng kwento. Nang sumunod na gabi, hindi maiwasan ni Lisa na magtaka. Ang kanyang ina, si Nanay Maria, ay tila hindi siya katulad ng dati. Kahit ang kanyang boses, may kakaibang lamig at ang mga galaw nito ay mabigat, parang may malalim na hinanakit. Pero hindi siya makapagtanong. Parang may hangganan ang mga salitang kayang ibukas, at hindi niya alam kung anong masamang mangyayari kapag siya ay nagsalita. Isang hatinggabi, habang ang buong baryo ay natutulog, narinig ni Lisa ang isang matinding kaluskos mula sa likod ng kanilang bahay. Naisip niyang baka may mga hayop lang, ngunit sa pagtingin niya sa bintana, may nakita siyang anino na mabilis na dumaan. Nanlaki ang kanyang mata at hindi makapaniwala. Ang aninong iyon ay hindi normal. Wala itong anyo ng tao o hayop, kundi isang malauwak na nilalang na may matalim na mga mata. Ang matandang manghuhula na bumisita kanina ay may sinabi, isang aswang na muling nagbabalik. Kinabukasan, nagdesisyon si Lisa na magtanong kay Nanay Maria tungkol sa nakita niya kagabi. Pero bago siya makapagsalita, nakuha agad ng kanyang ina ang kanyang atensyon sa isang bagay na mas matinding ikinabahala ni Lisa. Nakita niyang may sugat si Nanay Maria sa leeg, mga itim na marka na parang kagat ng isang hayop. Tumigil ang puso ni Lisa at agad na nagtakip ang takot sa kanyang mga mata.
"Nanay, anong nangyari?" tanong niya, ngunit ang sagot ni Maria ay isang malamlam na ngiti. "Wala yon, anak. Hindi mo na kailangang alalahanin." Habang patuloy na nag-aalala si Lisa, isang bagong nangyari ang nagsimula ng magdulot ng takot sa buong baryo. Ang mga hayop sa paligid ng kanilang bahay ay nagsimulang mag-alaga ng kakaibang ugali, mga aso na parang nawawala sa sarili, at mga ibon na nagsimulang mag-ipon sa mga puno tuwing 10 oras ng gabi. Ipinagbigay alam ito ni Lisa sa kanyang kaibigan, si Thomas, na kilala sa pagiging matapang at may malasakit sa bayan. Ngunit hindi siya makapaniwala sa sinabi ni Thomas, "Lisa, ito na ang muling pagbabalik ng aswang. Hindi lang basta hayop ang kinakalaban niyo. Isang lumang sumpa na ang mag-ina ang susi." Naiwan si Lisa na naguguluhan at hindi na alam kung sino ang dapat paniwalaan. Sa gabing iyon, habang ang buong baryo ay natutulog, naramdaman ni Lisa ang kakaibang puwersa sa loob ng kanilang bahay. Parang may malamig na hangin na dumaan sa bawat sulok, at ang mga ilaw ay biglang kumutitap. Habang naglalakad siya patungo sa silid ni Nanay Maria, narinig niya ang isang malalim na boses na tumawag sa pangalan ng kanyang ina, isang boses na hindi kayang ilabas ng isang normal na tao. Agad siyang pumasok sa kwarto ni Nanay Maria at nakita niyang nakatayo ito sa harap ng salamin, nakatingin sa sariling refleksyon. Ang mukha ni Nanay Maria ay nagbago, mga mata na walang kaluluwa, at ang mga labi ay naglalabas ng mga salitang hindi kayang intindihin ni Lisa. "Nanay, ano ang nangyayari?" bulong ni Lisa, ang puso niya ay mabilis na tumibok sa takot. Sa biglaang kislap ng ilaw, napansin ni Lisa ang isang anino sa likod ng kanyang ina, at doon, nakita niyang may isang nilalang na nakatago sa dilim. Ang katawan nito ay maitim at balot ng mga balahibo, may matutulis na pangil at mga mata na kumikislap tulad ng apoy. Ang aswang ay nagbalik. Habang ang nilalang na aswang ay unti-unting lumapit, ang buong katawan ni Lisa ay pinanghinaan ng lakas. Hindi siya makagalaw at ang tanging naririnig na tunog ay ang mabigat na paghinga ng nilalang. Ngunit biglang huminto ito, at isang malamlam na tinig ang umabot sa kanyang mga tainga. "Hindi siya ang tunay mong ina," wika ng nilalang.
Si Maria ay isang maskara lamang, isang pang-akit para magbalik ako. Nagtaka si Lisa at muling tumingin kay Nanay Maria. Ngayon, nakangisi ito, ngunit may kakaibang liwanag sa mga mata. Ang takot ay dumapo sa kanyang puso nang magsimulang magbago ang anyo ni Nanay Maria. Ang katawan nito ay tila nawawala sa anyo ng tao, at ang balat ay nagiging malakabibe, na parang isang nilalang mula sa ibang mundo. Sa gitna ng pagkalito at takot, nakarinig siya ng isang matalim na sigaw mula sa labas ng bahay. Ang buong baryo ay nagising. Ngunit hindi pa tapos ang lahat. Sa dilim ng gabi, ang tunay na laban ay magsisimula. Ang buong bahay ay nanginginig mula sa matinding sigaw ng nilalang, at ang dilim ay parang unti-unting lumalangitngit. Habang si Lisa ay patuloy na nakatayo sa harap ng kanyang ina, ang aswang ay nagsimulang magsalita. Si Maria ay hindi mo tunay na ina, sabi nito, ang kanyang boses ay may kasamang puot at kasayahan. Ipinanganak siya upang maging daan para sa aking pagbabalik. Pero ikaw, Lisa, ikaw ang aking tunay na layunin. Sa huling sandali ng takot, isang matalim na tinig ang sumigaw mula sa likod ni Lisa. Si Thomas. Huwag kang maniwala sa kanya, Lisa. Si Maria ay hindi aswang. Inilabas ni Thomas ang isang matandang krus at ipinoint ito sa nilalang. Ang kapangyarihan ng liwanag ang magtataboy sa iyo. Ang aswang ay nagsimula ng mag-akyat sa kisam, at tila ang dilim ay naging mas makapal. Pero hindi ito nagtagal. Sa isang iglap, ang liwanag mula sa krus ay sumabog at tumama sa katawan ng aswang. Isang malakas na tunog ang narinig, at ang katawan ng nilalang ay nagsimulang maglaho, ang hangin ay pumutok at ang kanyang itsura ay nawasak. Lumingon si Lisa kay Nanay Maria, ngunit ang huling bagay na inisip ni Lisa ay hindi ang kanyang ina kundi ang hitsura ni Thomas. Ang kanyang mukha ay hindi maipaliwanag, parang may lihim na natutunan. Thomas, tanong ni Lisa, ano ang nangyayari? Ngunit sa bago lang na nawawala ang dilim, napansin ni Lisa ang isang matalim na paltos sa leeg ni Thomas at isang itim na ulap na unti-unting bumabalot sa kanyang katawan. Habang ang katawan ni Thomas ay nagsimulang magbago, mabilis na naalala ni Lisa ang lahat ng sinabi ni Thomas tungkol sa aswang. Hindi lang siya isang kaibigan, siya pala ay isang tagapagbantay ng bayan, isang mang-uusig ng mga nilalang sa dilim.
Ngunit ang mas masakit na katotohanan ay siya mismo ang nagdala ng sumpa kay Nanay Maria. Dati siyang isang alagad ng aswang, at ang kanyang layunin ay ipagtanggol ang kanyang sarili at ang kanyang pamilya mula sa anino ng kanyang nakaraan. Ngunit nagkamali siya. Habang ang nilalang ay tuluyang nawala, ang dilim ay naglaho din, at si Lisa ay tumakbo papunta kay Nanay Maria. Ang ina niya, na ngayon ay muling naging tao, ay nagsimulang mag-iyak. "Patawarin mo ako, anak," ang sabi ni Maria. "Hindi ko na kayang itago pa. Ang buong buhay ko ay isang kasinungalingan." Si Thomas, na ngayoy bumagsak na sa lupa, ay ngumiti ng mahina at nagpaalam. "Ang iyong laban ay tapos na, Lisa. Ang liwanag na iyong ipinaglaban ay magbabalik sa baryo," bulong niya bago tuluyang pumikit. Muling bumalik ang katahimikan sa baryo, at si Lisa, bagamat sugatan, ay natutong yakapin ang kanyang nakaraan. Isang bagong buhay, malaya sa takot, ang nagsimula para sa kanila. Ang kanilang bayan, kung saan ang mga dilim ay unti-unting naglaho, ay muling umusbong sa liwanag ng katotohanan.